Kumusta, mga kadiesel? So ngayon, mga kadiesel, ay home service tayo ngayon, rescue operation. So ang unit natin ngayon, mga kadiesel, is Isuzu Giga. Ang engine niya is 6WF1.
Kanang magsubida ka nga ana loaded ba pag ang iyang RPM mo abot og green. Murag diya sa mo check engine dayon.
So ang problema ng unit niya, mga kadiesel, ay low power. Pag low power siya ay lalabas ang kanyang check engine. Pero maglo-low power lang ito kapag ito ay tumatakbo at lalo na't paangat yung daan. Unang gagawin natin, mga kadiesel, ay gamitan muna natin ang pinagbabawal na technique, yung scanner. So ang lumabas sa scanner, mga kadiesel, ay ito. Common rail pressure abnormal, pump not pressurized. So ang daming lumabas sa scanner, mga kadiesel. So ayan, picturean muna natin para maipakita sa may-ari. At pagkatapos niyan, mga kadiesel, ay reset lang natin. Delete lang natin yung mga trouble code.
Mga kalayo imong biyahe, kalayo ka karon.
Di man magkapareha kay usahay diri ko agi Agusan, di man mo kuan musubida pa ko dito sa Tayngog Mampayag. Diri po ko makabiyahe, pagbalik nako mo tukar siya.
Ah, dapit ya.
Diri nga side rough road.
Duol ra. Bisento pa dagan.
Amo laging kung mag check engine diri patyo na mo. Kay balik na po start mo.
Mauli na pod.
Mulian na po siya. Kung mag-neutral ba, maabot lang 120, 110, so
Di ay?
Ang pangalawang gagawin natin, mga kadiesel, ay road test muna natin kung lalabas ba yung check engine niya. Ano yung lalabas ay yun yung titirahin natin. So dito, mga kadiesel, ay may nakita akong malaking pinya. So kunin ko sana pero wag na lang kasi baka makasabaan tayo. So dito, mga kadiesel, ay medyo malayo-layo na yung narating namin ay lumabas na rin yung check engine, mga kadiesel. So nag low power na siya, mga kadiesel. So yung lumabas, mga kadiesel, ay common rail pressure abnormal, pump not pressurized. So yun yung trouble code niya, mga kadiesel. So yung takbo namin dito, mga kadiesel, ay medyo kamang-kamang ng konti. So ang pangatlong gagawin natin, mga kadiesel, ay palitan natin tong nasa ibabaw ng pressure pump, mga kadiesel. Itong dalawang to. Ito yung suspect natin, mga kadiesel. So palitan lang natin. So let's go. So dito, mga kadiesel, ay tinanggal ko yung fuel filter niya, baka madumi lang. Pagtanggal ko ay talagang ang bago to, mga kadiesel, kasi sabi ng driver ay bago daw ito.
So dinouble check ko lang. So yun mga kadiesel, binalik ko agad. So yan mga kadiesel, natanggal ko na. Palitan natin ng surplus to mga kadiesel. Ito yung sa kanya at ito yung ipalit natin mga kadiesel. Ayan. So kabit na natin. Let's go. So yan mga kadiesel, nakabit ko na. Pinapump ko lang mga kadiesel at bleed lang ng konti para mawala yung mga masamang elemento. Hindi dahil common rail yung lumabas sa scanner mga kadiesel ay palitan na natin ng common rail. So hindi yun, binigyan lang tayo ng clue ng scanner mga kadiesel kung ano yung pwedeng posible na palitan natin. So yung suspect ko ay itong nasa ibabaw ng pressure pump mga kadiesel.
Yay.
Tubig, ay tubig tubangan. Tubangan.
So dito mga kadiesel ay in-scan ko ulit, baka may lumabas na trouble code kasi may tinanggal tayo doon na mga sakit. So i-reset lang natin at pagkatapos nito ay road test tayo mga kadiesel. Ito sa kanilang area mga kadiesel ay napakarami ng heavy equipment. So yung iba ay marami ng damo, sa yung iba is nakatambay lang dito. So yan mga kadiesel, road test ulit tayo. So tignan natin kung lalabas pa ba yung check engine, kung maglo-low power pa ba siya. Itong daan na ito mga kadiesel ay dito siya minsan nag low power yung unit niya kasi sobrang tuktok nito mga kadiesel, oh. At paliko pa yung daan dito.
Dire sa saka ka check engine dire.
Oh. Nga na lagi mga kwarta ka oh.
Kwarta na.
Kwarta ba to? Iabot naman diri sa green.
Oh. Check engine ito.
Check engine ang tanan ito. Karon wala man.
Radlok lang siya.
Okay na no, kay bahala. Kita ko yan ang check engine.
Oo. Pwede bus
Bahala og subida ba.
So yan mga kadiesel, medyo malayo-layo na yung road test namin ay hindi naman bumalik yung check engine at saka low power.
Siya oh. Cheese na siya oh. Ngani nga ba mo check engine na ni siya.
Ingana nga mo.
Kwarta nakakwarta man eh.
Oh.
Check engine na ni siya. Ano sistema oh.